Kayo dyan!
Buko!
Buko!
Ala! Nagtataka kayo kung bakit may hawak kami ng ganito. Kukuha kami ngayon ng buko. <laughs> Buko! Doon sa aking farm. Kung makikita nyo sa aking vlog nung unang-una, makikita nyo yung farm ko. Ngayon, babalikan ko kung may mga bunga na ngayon ng buko doon. Kasi kailangan nating i-harvest para sa susunod mayroon ulit. Time check. Anong oras na dyan? Time check. Mga alas 4 na, alas 3. Ha? Dito tayo sa baybay di dagat. Baybay tabi, aplaya. Ayan, oh, farm ko. Oh. Check mo yung farm ko. Ayan. Let's go, man! Ayan ang kasama ko, Billy Dan! Shout out ka naman, Billy Dan!
Sarap.
Primo si Renz. Isinama ko lang nga rito sa aking farm. Gusto nyo pa putulin yung punong itinanim ko. Papanira ka, ano, Renz. Wala ka lang ambag dito sa farm ko, sisirain mo pa. Hindi ko nalilinisan kasi busy ako sa mga properties ko pang iba. Pero hindi ko napapabayaan yan. Kita mo, ang lalaki yan, tatayo ng aking niyog. Huwag ka naman ganyan, Renz.
Sorry naman na rin.
Mamaya, ipapakita ko sa inyo, meron akong malaking palaisdaan. At kung sinong gustong mangisda doon, libre lang, walang bayad yon. Makuha nyo na, inyo na. Makuha nyo malaki, maliit, sa inyo na. Maganda o pangit, sa inyo na. Masarap man o hindi, sa inyo na yun. Oh, madulas o maganit, sa inyo pa rin yun lahat. Mahaba o maikli, sa inyo pa rin yun. Kasi libre lang yan. Dito sa farm ni Alab, libre lahat kung anong makukuha nyo, sa inyo lahat. Kaso hindi pwede yung ano ha, hindi ka pwedeng yung mamimingwit ka lang. Kailangan may bangka kang sarili kasi malaki yung aking palaisdaan dyan. Ayan po, magniniyog, farm ni Alab. Ay, parang wala kang buto. Eh.
Wala. Ano pa lang.
Oh, tara, tara, one. Isama mo ko. One, two, three. Wow! Okay na, maganda. Ay.
Tinamaan pa ako ng sibat ni ano ah. Ni Taylasi ah.
Ayan, yung sinasabi kong dagat. Ayan, ang aking palaisdaan.
Bye-bye!
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ayan, yung sinasabi kong dagat, yan. Ayan yung palaisdaan ko.
Bukas na aming range yung ano lang. Oh, buko kayo dyan!
Buko!
Buko!
Oo, buko kayo. Naglako.
Buko!
Oo, buko kayo dyan.
Dali, dali, dali to. Kunin ito yung dalawa.